Hi, Kabebe ka muna. Namula ka na, oh. Nay. Bawal pala sumayaw dito, no? Bawal daw sumayaw dito.
Bawal dito.
Ano yung maingay kanina? Ano yung maingay kanina? Tuko? Alam mo pala yung tuko, no?
Nakita mo na yun nandun?
Oh, may ilaw na ba?
Hindi, ito ano. Meron na.
Kanina pa?
Pa-slide na daan doon.
Okay na yun.
Gusto mo na yan. May tansi.
Tapos magkakaroon ng tambak doon, ano? Asinta, no?
Nini, oh. <laughs> Bitawan mo yan. Uwi na kaya kita?
No. Wow, wag po.
Nangiistorbo ka lang dito eh. Nakakatulong ka ba dito?
Uyong dito.
Anong tinutulong mo dito?
Bow.
Ha?
Uyong.
Ha?
Bow. Puk, puk.
Sing ka nga daw?
Yeah!
Sing ka daw.
Big, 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 big.
Eh, nakakatakot yung hawak mo. Bitawan mo na. Iba na lang. Bakal yan, oh. Sugat ka pa dyan. May kalawang. Baba. Tara na. Iba na lang. Kunin natin yung toy mo. Yung toy, pampokpok. Hilig niya sa laruang pampokpok. Nung pumunta kami ng Guagua.
Hindi, yun, bok-bok. Yun.
Doon kinabili kasi syempre madaming tools doon. Ang dami niyang ano. Ni-star yung mata niya kasi dami ng kakalkalin niyang tools.
Bok-bok. To. Bok-bok.
Gusto mong punta kay Tito Billy? Sa Guagua? Hingi kang pangpokpok.
Bok-bok.
<laughs>
Bok-bok to.
Dami niyang pampokpok, no? Ano sasabihin mo kay Tito Billy? Ah. Ano sasabihin mo daw kay Tito Billy?
Ha, bok-bok ko. Ha.
Naasar niya si Tito Billy eh.
Bok-bok yan, bok-bok. Iya.
Billy. Tito Billy.
Bok-bok.
Pokpok mo, Tito Billy?
Mm-mm.
Yun. Tara, tara. Tapos dito, baka dito na yung bench.
Bok-bok.
Sa ibabaw ng kulungan ng yung dadaanan ng baboy. Di naman po ito mangangamoy pag kung may dadaan kasi hindi naman po kami nagpapadeliver ng baboy ng weekends. Weekdays po ang ano, dating ng baboy sa amin. Ayan na, oh, may baboy.
Ngayon, yung mga sobrang ano, may, eto kasi, nagpabili ako ng pintura, primary colors, tsaka black and white.
Dun, dun, dun.
Pipinturahan ko sana yung mga ano, paso ko sa baba.
Big, big, big.
Kaso na ano pala, wala na yung mga pintura.
Baboy. Hey, baboy then.
Bitawan mo yan, madumi yan eh. Iuwi na kita. Pag hindi mo binalik yan doon, balik mo doon.
Big,
Balik doon, balik. Bitawan mo yan.
big.
Nay.
Baboy yun, baboy.
Tara, tara, halika.
Baboy yun, baboy.
O, bitawan mo muna yun.
Baboy yun, baboy. Baboy yun, baboy.
Ah, si Ka-Farmer Anthony. Oo nga, bitawan mo yan. Tara na. Balik mo na yan. Uwi na ako.
Nay, nay, nay.
Iwanan na kita. Ayun na yung baboy.
Paende, baboy.
Bitawan mo na nga. Ang kulit tayo bitawan. Tapos, ano mo sa face mo. Tara nga, punas ka. Yun na. Yun na. Dito tayo. Takbo na, takbo. Dito.
Ayoko.
Gusto niya daw pong tumulong. Sabi ko, bawal pa siya doon.
Baboy. Oh, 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 oh.
Gusto niya pong tumulong. Tulong ako, sabi niya.
Kay bigyak ko.
Oo, sasakay siya sa big truck. Kasi umakyat si Rambo sa taas. Yun o, binuhat nila. <laughs> Sabi niya, bebe, gusto ko tulong. Tulong ako. <laughs>
Bigyak. Bigyak.
Magbubuhat ka ng baboy. Kaya mong hawakan. Oh, yun oh. Kaya mo bang hawakan yun?
Baboy bing. Baboy bing. Baboy bing.
Ah?
Baboy bing.
Anong...
Baboy. Baboy. Bing.
<laughs> Ay, parang busog o parang buntis yung isa.
Dan. Baboy yun, dan.
Hindi na kasi siya, pinipilit mo pa eh.
<laughs> Sa bagay, laglag talaga tiyan ng ano, native.
Nan, baboy yun, nan. Baboy nan.
Maluwag oh.
Ha? Ay, maluwag. Tama nga yung iniisip ng poste.
Ano, apat nga silang magkakadikit dun sa ano.
Ay!
Wala nang takasan.
Nay! Talaga nang tumakas pa, oh.
Gawa rin.
Ano yun, makapal pa? Pero sa bagay yung malaki kasi, di ba, kung may malaki din tayong palalakarin.
Oo. Ito pwede na eh. Ito, lulusot yung mga ano dito.
Tignan niyo si Naynay.
Hindi, lalagyan po ng arang ni Junjun.
Rebar na lang. Para tipid.
Baboy.
Yung mas matanda doon. Dito, dito. Ibababa.
Tignan niyo si Naynay. Hindi siya mapakali. Gusto niyang tumulong. Pero ano to, batang to, last time, nung nag-aakyat kami ng mga gamit dito, naglalaro po siya, busy siyang nagbabike. Pero nung nakita niyang dumating yung kolong, tapos si Nelnel madaming gamit sa loob ng kolong, tumakbo talaga siya, iniwan niya yung bike niya.
Papalub ko naman yung pasang.
Kusa siyang tumulong.
Puto nyo. Puto nyo.
Tamad. <laughs> Uwi na tayo, tara. Ah, ah. Tuyong.
Order pa naman ni Ate Tita Yoli.
Psst. Na ano na kaya to? Na ano na ni Jomar?
Uyong.
Medyo mas nag ano na oh.
Kita uyong baboy. Uyong baboy.
Yan. May pintura na yung Nedex? Angga, pati kilob?
Siyempre, dito mo mga
Pero mas ano na, mas okay na ngayon. Mas lamang na yung ano. Bye-bye ka na. Oh, anong nangyari? Oh, yung puwet mo.
Big.
Oh, kinain yung diaper. Nagutom yung puwet mo. <laughs>
Wala kang patawid.
Ayan. <laughs> Siyempre, flex natin. Ayan. Na, may nauna po sa bagyo. <laughs> Yung ayuda. <laughs> Ay, thank you, thank you po. Sa mga boys po ito. Sama na din dito sina Ronald. Thank you po. <laughs> Guys, pinuna yung bagyong uwan. Tingnan pa una. Ah.
Ano po? Yeah.
Oh.
Malakas siya po pamawi, Dex. <laughs> Malakas pa amoy ni Dex. Ay, Kongkong. Oh. Ayan po. Pero dahil po kano lang atis, Teng, okay mo naman daw po.
Medyo
<laughs> Walang atis.
Ala na po kasi po.
Ano, uso na.
Kung atin po sa gulit ang mapan.
Tama, 2, 4, 6. Anong ulam?
Anong ulam yun?
Ah, sinigang na salmon po.
Anong ulam? Wow. Ita na kanya ni Puroy na.
Opo, ikaw po rin bukas ko niya mo po ay. Ibi eh. Kaya bene po yung kang Ronald. Kasama po si Ronald. Tsaka kina Obama. Uy, Max, may kanin-kanin ka ah. Uy. Uy. Thank you ka muna. Thank you po, Tita Mer.
Yummy.
Ah, malakas.
Yummy.
Ay, galit siya. Thank you po, Tita Mer. <laughs> Ay, oh.
Iyan ba?
Oh, iyan din daw. Kuha ka daw, iyan. Oh, may ano sila. Oh, ganda yan, iyan.
Ganda daw yan. Paano daw yan?
Paano ba yan, iyan? Wow naman. Ang galing naman.
Oo, maano yung bibig mo?
Kakaalis lang po ni na Ate Gina tsaka ni Kuya Glenn. Diretso pa silang Clark. Kasi may pe-perform yung banda po nila doon na
Yo.
sa Clark.
Diyan ako yung towel.
Sa may park doon. Kaso, wag po sanang umulan kasi syempre outdoor yun.
May Pepsi ka niya, tayo kanya pa rin. Na?
Ay, sarap naman. Nagustuhan niya. Tapos ito naman mga pasalubong ni Ate Mer. Ay, kari Jomar.
Ayan o.
Nandito si Jomar tsaka si Rizal. Trabaho sa, ano, dito.
I-try me. Siyempre magkaya. O nang bala mo kung mag-mo-share ko. Wag mo i-share. Hindi na niya ang tawel siguro laban niya. Huwag mo i-share kanito.
Tignan niyo si Nainay, oh. Sarap ng kain. Pupunta ako sa taas. Ay, mamambon eh.
Yummy?
Umaambon. Umakyat si na Ate Mer, naghatid ng mga merienda doon ng mga boy. Kasama si ka-farmer. Dito nga, diba?
Gagawin niyo sa babo?
Pwede na siguro karelay nun eh.
Kain sila.
Uy, Nay! Dahan-dahan, Nay, oh. Tingnan mo nakaharap sa'yo. Ang dami pa.
Ito mabulong na yun.
Dahan-dahan lang. Nagustuhan mo? Ay. Oh, ay. Masarap. Nagustuhan niya po, Tita Mer, ah.
Ay, may hawak na naman. Merienda time. Ayan na, sarap na merienda nila ngayon. Dito sina Ate Mer.
Tapos paglabas namin Green Seaweed, nadaanan na namin si Kuya Mitch.
Oo.
<laughs>
Napunta rito.
Oo, ano na, yan ang
Hindi na giget siguro ni Papa Yam yung gusto kong ipagawa dito kasi kinokontra niya kasi mahihirapan daw magtaboy ng baboy. Sabi ko, hindi naman mahihirapan. Gawa ng nakaangat po yung bench namin.
Tinuloy natin yung sapat na yung mga kambing.
So may space ka pa na mula dito, sabihin,
Oo, may kambing.
Doon din, basta yung pagpasok mo kaliwa.
pwede nga 30 inches eh, 30 inches
Kaliwa.
Oo.
or 24 inches yung taas.
Ikot diretso na dito yung lusot na eh.
So matataboy mo pa yung baboy.
O dito, sakto, kakasya ba ang 60 kilos mong bag?
Linis-linis na lang, ligpit-ligpit ng mga ano, kalat. Sarap sana ng ano nito, kaso medyo nabasa, mahirap yan ni ano, sunugin. Pero papaano naman na yan? Busy, hindi na nga lang nagawa ngayon. I-clear yan eh. Papatagin. Oh, at least ito makakahinga din yan. Hintay namin to. Dito ako pinaka-excited. Apple. Mangga ni Lola yan eh. Pag namimiss ko si Lola, aamoyin lang ang... Ay, parang nag-iba. Tapos, nagbunga, iba naman, iba pala, no? Oo nga. Ba't parang iba? Naku, iiyak ako pag iba bunga nito. Hindi pa kasi siya nagbunga talaga. Parang iba. Iba amoy ngayon. Sana naman, wag. Eto. Nung nakaraan, nagmunggo kami. Yung mulberry yung nilagay. Masarap din siya kaso gusto ko yung ano, may pait-pait. Mas gusto ko yung dahon ng ampalaya sa munggo talaga. Sa tinola, pwede rin yung dahon ng mulberry. Iniipon na yung pang ano, kalakal. Nakapagkalakal tayo ngayon, Dex? Hindi. Wala. Kalakal. Alita mo, may kapagkalakal ngayon eh. Next week na siguro na eh.
Ayan, hindi na itutuloy yung bubong. Sabi ko wag na. Yung masisave namin sa bubong, ito na lang, papatungan na lang tong metal na yan para hindi mainit. Ito na lang, dito na lang. Titignan na lang siguro pagdating ng <laughs> ilang ano pa, ilang panahon. Alanganin po kasi dahil walang poste. Tapos, kung magpo-poste dito, alanganin. Yun lang naman yung problema kasi yung iba nagpipicture naman dyan kahit mainit eh. Yun lang, mainit yung metal. Hindi makakapagpa-picture sa kung may gustong magpa-picture. Pag nadikit, mainit. Pero pag babalutan namin siya ng something na hindi mag-a-absorb ng init, okay. Pwede na yun. Ito na, yan yung project next week. Ito, malinis din to. Mag-obra ka bukas, Kuya Jun?
Sabi oh.
Ni nga, be mo.
Hindi.
Kandila. Oy, Dexter.
Sariling sikap na naman bukas eh.
Oy, Dexter.
Eh, bugyang kantin.
Ewan, balo kayo. Ito yung sariling kay. Ewan kay Dexter, saan siya magtatrabaho.
Nobya ta.
Eto, hindi na ako nakakatikim nito. Mabenta tong bayabas na to.
Inuubos po ni Dexter.
Inuubos ni Dexter. <laughs> Nung dito yung trabaho, wala nang chance. Hindi, tsaka yung dalawang lechonero namin, lagi din nakatingala dito. <laughs> Dumami yung kompetensya nung yung trabaho, dito nakafocus. Eto, lagi tinitignan nila. Ang sarap kasi ng bunga. Minsan may hinihintay ka, makikita mo. May ano na, may tanda na ng kuko. <laughs> Kinukurot-kurot siguro. Tapos yun, may mga naputol, nag full storage yung pang vlog ko. Di ko na alam saan ako natapos. Nakita ko na lang full storage. Oh, nag-delete muna ako bago dumaldal. <laughs> May mga nag-cancel na kami sa mga ano, lechon. Saturday, Sunday, meron na. Sunday niyan, wala kaming lechon na order yung buo. Per kilo lang ang meron. Tapos bukas, meron naman, meron bukas. Si Kuya Jun magtatrabaho daw bukas. Mag-isa <laughs> daw siya.
Medyo nag-aayos na kami. Naka-prepare naman na. Ayan, malinis na. Oh. Nagwalis na si Rambo kanina dito. Malinis na, oh. Kaninang umaga, nakita ko siya nagwawalis. Tapos dito, nagpe-prepare na din. Si Annie, naayos niya na rin yung sa halo-halo niya. Maritesan na lang sila, oh. Pa-thank you ka na, Kong! Ay, maniwala, oh. <laughs> Ayan na, makone. <laughs> Ay, yan na, umulan. Yan ang mga ibon. Tinatanong ko yung kalabaw kung kanino. Ba't yun na naman? Inuwi na yan eh. Ba't nandito na naman? Ang lakas ng ulan. Nay! Ay! Dahan-dahan, be! Nay! Ah, tara na! Ay! <laughs> Nay, nay naman! Ay! Ay, nako! Umuulan, be! Tara na, uwi na tayo. Alam niyo po ba nung isang gabi, inakyat niya yan sa second floor. Ay, grabe pong gulat namin. Yung mga gate doon, nabubuksan niya. Gusto niya katabi niyang matulog yung bike. Tapos hindi kami pumayag, ibababa yung bike. Alam niyo po bang nag-iyak-iyak siya, natulog siya sa baba nang dahil lang sa bike. Nakitabi siya kay lolo niya. Ang daming suwa ni Mama Beth bukas sa tinda. Ang sarap po, Davao. Uwi yan na. Ayan, thank you, thank you po ulit kina Ate Gina, Kuya Glenn.
Thank you po, thank you.
Sa paunang ayuda.
Thank you po, Ate Sheila. Thank you po, maraming salamat.
<laughs> Thank you po. Kanina pala, hindi nila alam. Kala nila, ano akala nyo kanina?
Bakit ko nang makabilang? Kailangan.
Kaya nga.
Nahiya sila? Nahiya pa kayo?
Medyo kaya lang po, medyo may inarte lang po
Maraming salamat po.
Ah, nag-iinarte?
bagya.
Parang ikaw! <laughs>
Thank you po.
Thank you po sa maagang
Thank you po.
Thank you.
ayuda.
Thank you.
Kina Ate Mer, thank you din.
Agang ayuda.
Boom, boom.
Uwi daw kayo agad. <laughs>
Oh, yeah, God.
Bye-bye.
Bigla akong minili.
Bye, guys!
Bye-bye, guys.
Bigla kong ko pa palang kapit ng pizza alak ka rin.
Bye-bye, bata.
Bye-bye, Junjun Bata.
Dun, dun, bata. Dun, dun, bab.
Bye-bye.
Bata. Dun, dun.
Baby.
Bibi.
Baby Junjun.
Dun, dun.
Hindi niya talaga tinatawag Tito Junjun.
Tongkoy, kuy.
Si Kong, Tito Kongkong. Ano si...
Bye-bye.
<laughs> Kung ano-ano kasi tinuturo sa kanya eh. Oo. Oh, alis na kayo ni Tito Nelnel.
Tara.
Alis na kayo ni Tito Nelnel.
Kaya gaya ng team, sasabihin mo, sama ni naman ka nung taya ka, taya ka.
No.
Thank you po.
Bye, guys. Thank you.
Bye-bye. Bye-bye, bata. Dun, dun.
<laughs>
Bye-bye, bata. Bye-bye, bata. Dun, dun.
Favorite na talaga yung bata, Junjun.
Bye-bye, bata. Dun, dun.
Ay.
Bye-bye.
Bye-bye, bata.
Bye-bye.
<laughs> Bata ka no.
Bibi.
Tito Yas. <laughs> Oh, grabing bilis niya. Pwede na tong pang-race. Nung si Rowan kasi, magti-3 na siya nung nag-balance bike siya. Eto, kakatulang niya eh. Nagtulang siya nung July 20. Oh, anong buwan pa lang ngayon? Ang bilis niya ng mag-balance bike. Siguro makakarating kay Owa ma to, naka-balance bike. Anay, tara, punta tayo kay Owa ma. Maghatid tayong ano. <laughs> Ang dungis mo. Tara, sama ka? Maghahatid ako kay Owa ma ng, meron din po kasi sila dun sa kay Ate Gina. Tapos, may mga dalang merienda si Ate Mer. Madami po. Magbibigay din po tayo dun.
Bye, bata. Dun, dun.
<laughs> Ay, batiin po pala namin ng <laughs> happy birthday kay Tita Abby. Wala na, kinain na yung cake. Tita nga na.
<laughs>
Yan, happy birthday po, Tita Abby.
Ano?
Wala na. Rowan, bati mo muna si Tita Abby. Wala na daw kasing cake, oh. Happy birthday po. Ulit, happy birthday ka. Nay, Lona.
Yun ba?
Batiin mo muna happy birthday si Tita Abby.
No.
Wala na po kasing cake, ubos na. Ang gana niya po ngayon. Kumain.
Ah.
Tapos,
I'm going Kain.
si tawag ka ni Lola Be.
Ah. Ah. Ba?
Happy birthday po! Tapos happy birthday din kay Tita Mai. Maliligo na siya.
Yan.
Po, happy birthday po, Tita Mai. Kay Tita Kay. Hmm? Wala na. Busog na. Hindi na makausap.